Kay undang na gyud. God is good all the time. Kami pala ang Jaria, bago mag-start, gusto namin pasalamatan ang bumubuo ng festival na ito. Dahil sa kanila, naging masaya kayong lahat. <laughs> Siyempre, pasalamatan namin Governor Datu Pax Ali S. Mangudadatu. Palakpakan niyo naman! Congressman Bayrot Sakaluran. Palakpak, mga kaibigan! Siyempre, ang inyong butihing Mayor, City Mayor Honorable Lina O. Montilla. Palakpakan si Mayor. And City Vice Mayor, Attorney Ralin Tabuares Bernardo. Palakpak, mga kaibigan! Ma'am Emily Hamurabon, Tourism Officer, at sa aming kaibigan dyan sa tourism, Ma'am Twinkle, and sa aming kaibigan, Meko, at sa aking pinsan, Buo. Uy, siya pala ang Master of Ceremony ngayon. Kami pala, Jaria, maraming salamat. BS Lights and Sounds. Sino ba mga single ngayong gabi? Sana all single. Yung may mga palagi sa buhay. Naay palagi diha? Ah, sige, try. Kasi unang request ng mga millennial, iba tong mga kanta ng mga millennial eh. Sige, try natin mag-millennial. Palakpakan naman dyan! Idol Break, salamat. BS. Shout out sa akong kumpare for BS. Pare Anthony, get well soon.
Kahit saan man magparating, hanap pa rin ay iyong lambing. Kahit ano man ang mangyari, sa'yo pa rin uuwi. Palagi. Di man araw-araw Na nakangiti. Oh. At ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan. Away bati natin di na namamalayan. Heto tayo. Alright, sabay-sabay! Ngunit sa babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Palagi.
Uy, may tama na si Kuya.
Palagi. Balikan man ang hirap, luha't lahat, ikaw ang paborito kong desisyon na. Pag napaligiran ang ingay at ang gulo, di ko pagpapalit ngiti mo sa mundo. Eto tayo sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo hanggang sa huli. Palagi pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mo, iyo ako. Sa pagdating ng ating pilak at ginto, diamante may abutin, ikaw pa rin aking bituin, natatangi kong dalangin sa huling silaw. Sa huli, palagi babalik pa rin sa yakap mo.